Habang naglalakad si Jesus, may nakita siyang isang lalaki na ipinanganak na bulag. Tinanong si Jesus ng mga tagasunod niya.
Guro, sino po ba ang nagkasala at pinanganak siyang bulag? Siya po ba o ang mga magulang niya?
Sumagot si Jesus.
Hindi siya ipinanganak na bulag dahil nagkasala siya o ang mga magulang niya. Nangyari yon para maipakita ang kapangyarihan ng Diyos sa pamamagitan ng pagpapagaling sa kanya. Hindi ba't nagtatrabaho ang tao sa araw dahil hindi na siya makakapagtrabaho sa gabi? Kaya dapat gawin na natin ang mga ipinapagawa ng Diyos na nagpadala sa akin habang magagawa pa natin. Sapagkat darating ang araw na hindi na natin magagawa ang ipinapagawa niya. Habang ako ay nasa mundong ito, ako ang ilaw na nagbibigay liwanag sa mga tao.
Pagkasabi niya nito, dumura siya sa lupa. Gumawa ng putik mula sa dura. At ipinahid niya sa mata ng bulag. Sinabi ni Jesus sa bulag,
Pumunta ka sa paliguan ng Siloam at maghilamos ka roon.
ang ibig sabihin ng Siloam ay sinugo.
Pumunta nga roon ang bulag at naghilamos. Nang bumalik siya ay nakakakita na siya. Dahil dito, nagtanungan ang mga kapitbahay niya at ang iba pang mga nakakita sa kanya noong namamalimos pa siya. Sinabi nila, hindi ba siya dati nakaupo at namamalimos?
Siya nga!
Hindi, kamukha lang niya yon.
Ako nga yun.
Paano kang nakakita?
Ang lalaki tinatawag na Jesus ay gumawa ng putik. Ipinahid niya to sa mga mata ko at sinabi, pumunta ka sa paliguan na Siloam at maghilamos. Kaya pumunta ako roon at naghilamos at pagkatapos ay nakakita na ako.
Nasaan na siya?
Hindi ko po alam.
Dinala nila sa mga Pariseo ang dating bulag. Araw noon ng pamamahinga nang gumawa si Jesus ng putik at pinagaling ang bulag. Kaya tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakakita. Kaya tinanong din siya ng mga Pariseo kung paano siya nakakita at sinabi ng lalaki,
Nilagyan ni Jesus ng putik ang mga mata ko. Naghilamos ako. At pagkatapos ay nakakita na ako.
Hindi mula sa Diyos ang taong gumawa nito. Dahil hindi niya sinusunod ang utos tungkol sa araw ng pamamahinga. Kung makasalanan siya, paano siya makakagawa ng ganitong himala?
Hindi magkasundo ang mga opinyon nila tungkol kay Jesus, kaya tinanong ulit ng mga Pariseo ang dating bulag.
Ano ang masasabi mo tungkol sa kanya? Dahil pinagaling ka niya.
Isa po siyang propeta.
Pero ayaw pa rin maniwala ng mga pinuno ng mga Hudyo na siya nga ang dating bulag na ngayon ay nakakakita na. Kaya ipinatawag nila ang mga magulang niya at tinanong.
Anak niyo ba ito? Totoo bang ipinanganak siyang bulag? Bakit nakakakita na siya ngayon?
Anak nga po namin siya at ipinanganak nga siyang bulag. Pero hindi namin alam kung paano siya nakakita at kung sino nagpagaling sa kanya.
Siya na lang po ang tanungin ninyo. Nasa tamang edad na siya at kaya na niyang sumagot para sa sarili niya.
Ito ang sinabi ng mga magulang ng lalaki dahil sa takot sa mga pinuno ng mga Hudyo, sapagkat napagkasunduan na ng mga pinuno ng mga Hudyo na ang sino mang kikilala kay Jesus bilang Kristo ay hindi natatanggapin sa sambahan nila. Kaya ganito ang isinagot ng mga magulang, nasa tamang edad na siya, siya na lang po ang tanungin ninyo. Kaya ipinatawag nila ulit ang dating bulag at sinabi sa kanya.
Sumumpa ka sa harap ng Diyos na sasabihin mo ang totoo. Alam naming makasalanan ang taong iyon.
Sumagot ang lalaki.
Hindi ko po alam kung makasalanan siya o hindi. Ang alam ko lang ay dati akong bulag pero Nakakakita na ngayon.
Tinanong pa nila ang lalaki.
Ano ang ginawa niya sa iyo? Paano ka niya pinagaling?
Sinabi ko na po sa inyo pero ayaw naman ninyong maniwala. Bakit gusto ninyo marinig uli ang sagot ko? Gusto po ba ninyo maging mga tagasunod niya?
Kaya nagalit sila at ininsulto ang lalaki. Sinabi nila.
Tagasunod ka niya. Pero kami ay mga tagasunod ni Moises. Alam namin nagsalita ang Diyos kay Moises. Pero ang taong iyon ay hindi namin alam kung saan ang galing.
Sumagot ang lalaki.
Yan nga po, nakakapagtaka. Hindi niyo alam kung saan siya nanggaling pero pinagaling niya ang mata ko. Alam natin hindi pinakikinggan ng Diyos ang mga makasalanan. Pero sino man may takot sa Diyos at gumagawa ng kanyang kalooban, ay pinakikinggan niya. Kailan may wala pa tayo narinig na may taong nakapagpagaling ng tao ay pinanganak na bulag. Kung hindi nanggaling sa Diyos ang tao, hindi niya magagawa ang himalang ito.
Sumagot ang mga pinuno ng mga Hudyo.
Ipinanganak kang makasalanan at ang lakas pa ng loob mo ngayon!
Oo, di ba?
Napangaralan kami?
At pinagbawalan nila siyang pumasok sa sambahan nila. Nabalita ni Jesus na pinagbawalan pumasok sa sambahan ng dating bulag, kaya hinanap niya ito at nang matagpuan niya, tinanong niya ito.
Sumasampalataya ka ba sa anak ng tao?
Sumagot ang lalaki.
Sino po siya? Sabihin niyo po sa akin upang sumampalataya ako sa kanya.
Sinabi ni Jesus sa kanya.
Nakita mo na siya. At siya ang kausap mo ngayon.
Sinabi agad ng lalaki.
Panginoon, sumasampalataya po ako sa inyo.
At lumuhod siya at sumamba kay Jesus.
Naparito ako sa mundo upang hatulan ang mga tao. Ang mga taong umaaming bulag sila sa katotohanan ay makakakita, ngunit ang mga nagsasabing hindi sila bulag sa katotohanan ay hindi makakakita.
Narinig ito ng ilang Pariseyong naroon at nagtanong sila.
Sinasabi mo bang mga bulag din kami?
Sumagot si Jesus.
Kung inaamin niyo mga bulag kayo sa katotohanan, wala sana kayong kasalanan. Ngunit dahil sinasabi ninyong hindi kayo bulag, nangangahulugan ito na may kasalanan pa rin kayo.
Nagsalita si Jesus sa pamamagitan ng paghahalintulad. Sinabi niya.